What's good, YouTube? Welcome back again to my YouTube channel. It's me again, Manuel Valenzuela. For today's video, pag-usapan po natin ang Holy Trinity. Ano nga ba ang iba't ibang gawain at tungkulin ng Ama, Anak at Espiritu Santo? Sa episode na ito, tara alamin po natin. Ang Holy Trinity, ang Ama, Anak at Espiritu Santo ay may gawain at tungkulin sa pag-uugnayan sa mundo. Kabilang na po dito ang paglikha at pagliligtas. Bagamat ang Ama, Anak at Espiritu Santo ay iisa at ganap na Diyos, magkakaiba naman po ang kanilang tungkulin at ginagampanan. Sa paglikha, makikita natin ang pagkakaiba nilang gawain. Ang Diyos Ama ay nagpahayag ng salita upang likhain ang sanlibutan o ang sangsinukob. At ayon naman sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas, sapagkat sa pamamagitan niya ay nilikha ang lahat ng nasa langit at nasa lupa. Nakikita man o hindi, pati ang mga espiritual na kapangyarihan, paghahari, pamamahala at pamumuno. Ang lahat ay nilikha ng Diyos sa pamamagitan niya at para sa Kanya. Gayon din, aktibo rin ang Espiritu Santo sa paglikha sa ibang paraan. Mababasa natin sa Genesis 1 verse 2, ang mundo noon wala pang anyo at wala pang laman. Ang tubig na bumabalot sa mundo ay balot ng kadiliman. Kumikilos ang Espiritu ng Diyos sa ibabaw ng tubig. Iba't iba man ang kanilang tungkulin at gawain ng tatlong persona, ang Diyos Ama ang siyang nagplano ng pagliligtas at siya rin ang nagsugo sa kanyang anak sa mundo. Ayon kay San Juan, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumasampalataya sa kanya ay hindi mapapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Sinunod naman ng anak ang ama. Samantala ang ama ay hindi po siya ang namatay, kundi ang kanyang anak ang namatay. Si Jesus ang nagligtas sa sangkatauhan, nang sa ganun po ay magkaroon po tayo ng buhay na walang hanggan upang tayo po ay matubos sa ating pagkakasala o sa pagkakaalipin sa kasalanan. Nang matapos mabuhay ang anak, umakyat po siya sa langit at ang Espiritu Santo ay isinugo niya at ng Ama upang tapusin ang plano ng Ama at ang mga nasimulan ng Anak, mga gawain na nasimulan ng Anak. Kaya nga po ang gawain ng Espiritu Santo ay pabanalin tayo mga tao. Tinutulungan niya po tayo upang mabadevelop pa yung mga virtues na ibinigay sa atin ng Diyos. At higit po sa lahat, binibigyan po tayo ng Espiritu Santo ng kapangyarihan upang makapaglingkod sa Kanya at higit po sa lahat sa atin, sa mga kapwa po natin. Ang Diyos ay iisa lamang, pero may tatlong persona. Nakikiisa sila at nakikibahagi sa pagliligtas at paglikha. Ang Ama ay mananatiling Ama, at ang Anak ay mananatiling Anak, at ang Espiritu Santo ay mananatiling Espiritu Santo. Hindi po yan magbabago magpakailanman. Iisang Diyos, pero meron tatlong persona. May tatlong persona, iisang Diyos. Once again, ito po ang doktrina ng Holy Trinity, ang Ama, Anak at Espiritu Santo. Kaya nga po sabi ko po kanina, ang Ama ay mananatiling Ama, ang Anak ay mananatiling Anak, at ang Espiritu Santo ay mananatiling Espiritu Santo magpakailanman. At ito po ang turo ng ating simbahan bilang isang Katolikong Kristiyano. Tayo po ay dapat makibahagi sa plano ng Diyos para sa atin, para sa ating pagliligtas. Yan lamang po at maraming maraming salamat po. God bless!